Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang sampung administratibong kautusan na dapat sundin ng mga piniling tao ng Diyos sa kapanahunan ng kaharian. Isa, hindi dapat ipagmalaki ng tao ang kanyang sarili, ni itaas ang kanyang sarili. Dapat niyang sambahin at itaas ang Diyos. Dalawa, dapat mong gawin ang anumang bagay na kapaki-pakinabang sa gawain ng Diyos at hindi ang anumang nakasasama sa mga interes ng gawain ng Diyos. Dapat mong ipagtanggol ang pangalan ng Diyos, ang patotoo ng Diyos, at ang gawain ng Diyos. Tatlo, ang pera, material na mga bagay, at ang lahat ng ari-arian sa sambahayan ng Diyos ay ang mga handog na dapat na ibinibigay ng tao. Ang mga handog na ito ay maaaring tamasahin ng walang iba kundi ng tagapaglingkod at ng Diyos. Dahil ang mga handog ng tao ay para sa kaluguran ng Diyos. Ibinabahagi lamang ng Diyos ang mga handog na ito sa tagapaglingkod at wala nang iba pa ang kwalipikado o may karapatan na tamasahin ang anumang bahagi ng mga iyon. Ang lahat ng mga handog ng tao, kabilang ang pera at mga bagay na pwedeng tamasahin na material, ay ibinigay sa Diyos, hindi sa tao. At kaya, ang mga bagay na ito ay hindi dapat tamasahin ng tao. Kung tatamasahin ang mga ito ng tao, sa gayon ninanakaw niya ang mga handog. Ang sino mang gumagawa nito ay isang Judas, sapagkat bilang karagdagan sa pagiging taksil, kinukuha rin ni Judas ang anumang inilalagay sa supot ng pera. Apat, ang tao ay mayroong tiwaling disposisyon at higit pa rito, siya ay nadadala ng mga emosyon. Dahil dito, lubos na ipinagbabawal sa dalawang kasapi na magkaibang kasarian na magtrabaho ng magkasama habang naglilingkod sa Diyos.
Sino man na matutuklasang gumagawa ng ganoon ay patatalsikin ng walang pagbubukod at walang sino man ang palilibrihin. Lima. Huwag kang sasambit ng paghatol sa Diyos, ni basta-basta magtatalakay ng mga bagay na may kaugnayan sa Diyos. Dapat mong gawin ang nararapat bilang isang tao at magsalita ng nararapat na pagsasalita ng tao, at hindi dapat lalampas sa iyong mga limitasyon, ni labagin ang iyong mga hangganan. Bantayan mo ang iyong mga pananalita at mag-ingat sa iyong sariling mga yapak. Ang lahat ng ito ay pipigil sa iyo mula sa paggawa ng anumang bagay na lalabag sa disposisyon ng Diyos. Anim. Dapat mong gawin ang nararapat gawin ng tao at isakatuparan ang iyong mga obligasyon at tuparin ang iyong mga pananagutan at panghawakan ang iyong tungkulin. Yamang naniniwala ka sa Diyos, dapat kang gumawa ng iyong kontribusyon sa gawain ng Diyos. Kung hindi ka gumagawa, sa gayon ikaw ay hindi karapat-dapat na kumain at uminom ng mga salita ng Diyos, at hindi karapat-dapat na manirahan sa sambayan ng Diyos. Pito. Sa gawain at mga usapin ng Iglesia, bukod sa pagsunod sa Diyos, sa lahat ng bagay ay dapat mong sundin ang mga tagubilin ng tao na ginagamit ng banal na Espiritu. Kahit na ang pinakamaliit na pagsuway ay hindi katanggap-tanggap. Dapat kang maging ganap sa iyong pagsunod at hindi dapat suriin ang tama o mali. Kung ano ang tama o mali ay walang kinalaman sa iyo. Dapat mo lamang iukol ang iyong sarili sa ganap na pagsunod. Walo. Ang mga taong naniniwala sa Diyos ay dapat sumunod sa Diyos at sumamba sa Kanya. Hindi mo dapat itaas o tingalain ang sinumang tao.
Hindi mo dapat ipanguna ang Diyos. Ipangalawa ang mga tao na iyong tinitingala at ipangatlo ang iyong sarili. Walang sino man ang dapat lumuklok sa iyong puso. At hindi mo dapat ipalagay ang mga tao, lalo na ang iyong mga iginagalang, na kapareho ng antas sa Diyos na kanyang kapantay. Ito ay hindi mahahayaan ng Diyos. Siyam. Ang iyong mga iniisip ay nararapat na ang gawain ng iglesia. Dapat mong isa-isang tabi ang mga pagkakataon ng iyong sariling laman. Hindi nag-aalinlangan tungkol sa mga usaping pampamilya. Buong puso na ialay ang iyong sarili sa gawain ng Diyos. At unahin ang gawain ng Diyos at pangalawa ang iyong sariling buhay. Ito ang kagandahang asal ng isang banal. Sampu. Ang mga kamag-anak na hindi kabilang sa pananampalataya, ang iyong mga anak, ang iyong asawang lalaki o asawang babae, ang iyong mga kapatid na babae o ang iyong mga magulang at iba pa, ay hindi dapat pilitin tungo sa iglesia. Ang sambahayan ng Diyos ay hindi kulang sa mga kasapi at hindi kailangan paramihin ang bilang nito ng mga taong walang paggagamitan. Lahat ng mga taong hindi masayang naniniwala ay hindi dapat akayin tungo sa iglesia. Ang kautosang ito ay nakadirekta sa lahat ng mga tao. Sa bagay na ito ay dapat ninyong siyasatin, subaybayan at paalalahanan ang isa't isa, at walang sino man ang maaaring lumabag nito. Kahit na atubiling pumapasok sa iglesia ang mga kamag-anak na hindi kabilang sa pananampalataya, hindi sila dapat bigyan ng mga libro o bigyan ng isang bagong pangalan. Ang gayong mga tao ay hindi kabahagi ng sambahayan ng Diyos. At ang kanilang pagpasok sa iglesia ay dapat na ipatigil sa anumang paraan na kinakailangan.
Kung ang suliranin ay dinala sa iglesia dahil sa paglusob ng mga demonyo, sa gayon ikaw mismo ay patatalsikin o magkakaroon ng mga pagbabawal na ipapataw sa iyo. Sa madaling salita, ang lahat ay may pananagutan tungo sa bagay na ito. Ngunit hindi ka rin dapat maging walang ingat o gamitin ito para sa personal na pakinabang.